Tour ko kayo ngayon sa cabin namin for tonight. Mag-stay kami sa cabin. Okay. Ito ang aming tutulugan for tonight. May dalawang chair dyan. And then, ikot tayo. Tignan niyo yan. Glass. Glass wall. Tignan mo yung kapaligiran. Oh my God. Nasa gitna kami ng ano, kagubatan. So, pasok tayo dito sa loob ng cabin. Simple lang. Bed lang to ata eh. Oh. Ito siya. Ito yung heater namin. So, may heater dyan. Tapos, oh, parang may telescope. Para, oh, tingnan mo yung ceiling. Oh my God. Kita rin ng taas. So, may ceiling. May, tingnan mo na nakalagay. Oh. Tapos, oh. Pwede ka palang magluto. Meron silang mga pot dito. Utensils. Ayan. Meron silang coffee maker. May coffee maker dyan. And then, may mga books. Kung tinatamad ka, may cheese board. Cheese board. <laughs> May board, ano din. Board games din dito. Nakahanda ang dalawang plato. Oh, fan. Diba? Patay. Kita lahat sa labas. Oh. Makatulog kaya kami nito. Kita sa labas. Tapos, ito yung bed. Ito yung bed namin. Tapos, may cooler din dito. Ayan lang, hindi ko na mabuksan. I think dito, may cooler. Ayan, hindi ko na mabuksan. May cooler. Tapos, ayun, pag mag-fire. Magsindi kayo ng ano, bonfire sa labas. May dalawang upuan. Malinis siya, pero yan, may blanket kami. Sana hindi kami lamigin mamaya. So, dito naman sa labas, pakita ko sa inyo. Hiwa-hiwalay ito eh. So, dito sa labas, tingnan mo, wala sila ditong sink.
So, wala silang sink. So, eto yung lutuan. Pag magluluto ka, dyan mo ka magluluto. Hindi ko natatanggal eh. Kasi, tanggalin ko pa yung cover. Tingnan natin yung cover. Ayan, oh. Ano ba ito? Ito yung lutuan. Lutuan nila. Ayan. Yan yung lutuan. Tsaka magluluto. Ito yung table. Ito yung water. Ewan ko, panghugas ba yan? Panghugas ata yan. Hindi na. Tapos, ito yung sink. Portable sink. <laughs> Look at the sink. Oh. Oh. Nag-isip pa ako kung paano lalabas ang tubig dyan. Tingnan mo lalabas ang tubig. Apakan mo to. And then, apakan mo yan. And then, oh. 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 Oh, lumalabas yung tubig. Diyan. Apakan mo yan. Para lumabas yung tubig. And then, dito, <laughs> ito yung mahiwagang bathroom. Ah, no. Hindi ka pwede mag-shower. That's the toilet. Pag pupupo ka, ayun, plastic, ilalagay mo dun sa loob, papalitan mo. Pag napalitan mo na, iyan, tatapon mo dito. Ang shower, hindi ka pwede mag-shower. Ayan. Mag-shower ka, ayan. Sige, mag-shower ka. Pero kailangan mo ng tubig. So, that's for the shower. So, ayan. Tapos, ayan yung basurahan. Ha. Tapos, saan pa ba? Ayun yung, eto yung magbo-bonfire ka. Dito ka magbo-bonfire. Ayan yung gamit namin. Bumili na kami ng pagkain. Hindi na kami magluluto dito. So, that's that. So, yan yung cabin namin para ngayong gabi. Tsaka matulog. Hindi ko lang alam kung makakatulog ba kami niyan. Walang cover yung mga window. Good luck! So, yep. Yan yun. Okay, later. Bye. Okay. Magbo-bonfire kami.
Bonfire. Binili namin yung wood na yun sa store. Easy kasi. Madaling ano yan, paapuyin. Tapos ayun, mangunguha na lang kami dyan ng kahoy. Yan. Wow, nice. Put more. Yeah. It's cold. Mukhang maliwanag pa pero hindi na maliwanag. Medyo dumidilim na. Medyo dumidilim na. Oh, amoy usok. Ha. Magdi-dinner na kami. Dito kami kakain sa labas. Ito yung dinner namin. Sushi. Sushi and then may dessert kaming cheesecake. Ano ba yan? Pan. Yeah, ayun ang dinner namin. Ayun yung isa. So, kakain lang kami dito sa labas na super cold.
Margarita, no.
Kakain lang kami dito sa labas na super, super duper cold. Malamig. Malamig.
Where no my jacket na?
Malamig.
Where no my jacket na?
Okay, I'm gonna wear your jacket na.
You know we going somewhere and then you don't bring.
Okay, dadalhin ko <laughs> yung ilaw dito sa labas. Careful. Dalhin ng ilaw sa labas. And then, kunin ko yung chopstick. Chopstick and then yung soy sauce. Kain lang kami.
So, pumasok na kami dito sa loob. May narinig kami umaalangas-ngas dun sa labas. Baka mamaya may bear. So, lumipat na kami dito sa loob. Katakot pa yan. Good morning! So, ready na kami to go home. Uwi na kami. Grabe, sobrang lamig sa cabin. Sobrang lamig. I think mas okay kung magstay kayo dyan ng summertime, but not winter, so cold. Grabe. Tsaka hindi para sa akin yung cabin na yan. Walang ano, walang cover yung mga window. Hindi ako makatulog kagabi. Pero maganda siya. Okay siya. Para sa mga magne-nature. Ano. Yep. Okay. Papunta na kami dun sa parking. Medyo malayo-layo to. One more time, ikot natin yung ano. Ito siya sa umaga. Ayan ang cabin sa umaga. So, ito yung daan papunta dun sa parking. Malayo-layo siya sa parking namin. Nasaan yung car? Malayo-layo siya. Nasa gitna talaga ng bundok. Pero private property to. Grabe! Diba? Malayo to. Malayo.
Did you take your watch, Debbie? Your watch? Time check. What time is it? It's just 7:40. Oh, ayan. Ayan yung parking. Meron pa dong isa. May isang cabin pa dun sa taas. Ito yung parking. Ito yung parking. Ayan. Ayan yung parking. On the back, on the back, not there, David.
I forgot. I forgot eh. I forgot eh.
Ito yung pangalan ng hotel, ng cabin. Ayan ang pangalan ng cabin. Starry Starry Night. Tapos dun may isang cabin pa dun, oh. Hindi yung kita. Ayun. Yung kulay puti na yun. Ayun, oh. May cabin pa dun. Yep. Okay. Ito siya. Around it. Okay. So that's our video for today. And see you again for our next vlog. Bye!